Gina! Uy! Uy, sap. Ay, malimpyo ta diri ron na sa magmap ta. Map ta diri. Mm, okay na na siya diya, limpyo na siya da apit nga area. Limpyo na kay na ha. Ay, limpyo na. Human ako limpyo, mga inday, mga dudong. Para gina akong buhat kada adlaw. Sipang limpyo ko, wala may lingaw. Boring man ang life kung may buhaton. Mao na ni siya ang katikaran karong adlaw. Na simpleng linis lang, okay na. Mao na siya ang video for today. Simpleng kalat lang. Okay, maghatod ta ani kay human naglabandera si mother. Ayan, kita ngit-ngit. On the light. Ano siya? Paka nangaguba ang mga butanganan og sinina, diha lang sa na sila. Pakay siya kuan. No, daghan pag mga kan pero manay abog. Limpyo na na. Gina! Gina! Come here! Come here, Gina.
Mommy. Wait, here. Mommy. Wait, mommy, he's my bed.
Gina, Gina, you wanna eat this? Gina, you wanna eat this? No?
Yes.
Come here, come here.
Mommy.
Oh. Kada siya gribisco. Tilipayan niya kita gribisco. Dali, Gina. Ah. Ano ba na yun? Oh. Ay, hilig man mi og gulay. Gulay din mi. Ay. Oops. Taas na ko rin sa. Kay. Na siya akong prayer plant. Naglabong na siya. Nasa na to karon ang galay. Wa pa din siya nahumula nagtubig. Pero wala siya eh. Wala kuan gyud. Isalad din na ako salad kay paborito ni Nikki ang salad. Ni Bujoy, paborito niya ang salad na galay. Kay animikon bata ah. Mao ni na siya. Gagmay pa na sila. Gulay gyud na sila, wala na anad og karne nga. Ay, ito. Ah. Karne. Gulay. Salad na lang pud ni siya para dali lang. Sabot, gwapo ni siya kay pagpadugang og dugo. Gulay ta karon, salad lang sa kalam. Kay kana akong vlog ba, lingaw-lingaw lang jud ni siya. Wa man ko'y kuan sa balay, wa naman ko nag abroad.
Nagpakuyaw. Nagpakuyaw. Nagpakuyaw si Tina. Naglilis Tina, Chi. Wah!
I need it.
Ha?
I need it.
Ay, namo ko gibuhat di. Gusto gyud na niya kanang naay kauban pirmi sa sa kama, sa bed niya. Na og sige ubanan sa bed, maglimpyo gani ko ako nang magmap ko kanang mag-duty iyang mami sa una. Gunita na ko yung kamot malili kay slide. China! China! Kay di na siya gusto kanang maura isa sa kwarto. Mahadlok. Saghayag kayong dako. Pero ay, pasinggita, magdita. Gusto ko musinggit. Anay China na mo. Nga naughty. China's naughty. China is naughty. Init kay ron ba? Init kay diri sa Davao. Grabe. Magbasa gyud ako sanina sa kainit. Ako sanina likod. Ang nakoy towel pirmi sa likod. Di, dili pwedeng way towel sa likod. Kubhon ta. Aka na mga dahon niya kaning gipili na ako ani. Ako na siya ibutang sa mga punuan sa kapayas. Kasi sa lingsing to kaya akong giputlan og kuan kay wala siya ning tarong og tubo. Kay kuan man gud kanang laya na iyang kuan ba gitubuan. Akong gibakli. Tina. Ah, you eat biscuit?
Wait.
You eat biscuit? Hangin kay diri o sa kusina namo mo. Mayon sila eh, kuan daw sliding window, sliding window. Nabulol na. Pero mas gusto ko anak kay ang hangin. Tapos ano ba, dili init ang kusina.
Magulay ta. Na may kalabasa niya pero walay kamunggay sa pagkakaroon. Nahurot ang kamunggay. Sige ko law oy. Pero punan ko law oy. Sa isda po, pud isda. Sana wa na nasabtan kinabuhi ani ron. Sa amo man gud kung unsay naa, mao na na pwede sudanon. Di na mangitag karne pa kay ano ba yung kilos karne mo? Mga sila karne pero bihira. Bihira lang mga karne. Mahal kay ang karne. Tapos di pod maayo ang kuan sa karne.